Okay, dito kami sa kabundukan, sa Hacienda Insila. <laughs> Hacienda ni. Kakahuyan at kabundukan. Exercise. Sino ga chainsaw? Chainsaw. Ay. Uli esta di tanining ran. Pagod. Ang life sa uma. Life sa uma is chilling. Ah, dito na tayo. Ah, dito na kami sa aming barangay. Carabao. 1, 2. Carabao. Ha? Kanila to aling? Ha? Yun. Tutoy. Ulan lang eh, ulan. Mangga ni nanay. Mangga ng lola namin. For maybe, ano na to, 80 years or more ang mangga na to. Yan mo, dahil bunga. Maliit pa kami nito. May mangga na dito, baby ko. Ibig sabihin, Sa ano yata, baka bukas or sa ano.
Di, balik mo sa Kuwait.
Ah, buhay pa, sa katapusan pa man.
Dolor mo na kasi mangga.
Dali, dali. Gani, sa ano, next week siguro. Aray ko. Ayan. Dito tayo, punta tayo sa bahay namin. <laughs> Nasa gitna kasi kami na ano, sa bundok kasi kami nakatira. Tapos, pupunta tayo sa bahay namin. Yan. Ito yung daan. Pupunta sa bahay namin. <laughs> Yan, baba ka. Ouch! Okay. So, dito na kami sa bahay namin. Yan. Hindi makita kasi green. Yan. Ang aming bahay. Green na green. Yes. Tinanim ko na binili namin, oh. Para usog sana hindi mamatay. Yung isa yun. Yan. Bye guys.